Kanina lang ngayon nag tayo.
Okay.
Ay, sasakay lang siya.
So, sa Burnham Park. Daming tao. Ikot-ikot. Daming tao. Daming tao.
Kaya.
Daming tao. No? Ah? Burnham Lake.
Doon yung sa pinuntahan mo.
Happy Panagbenga twenty twenty-five. Oh. Daming tao. Ikot, ikot talaga tayo. Daming tao dito. Lalo pag ganito. Itong panahon. Bukas kasi, ah, uh, pinaka-closing ng Panagbenga bukas. Bukas, uh, mura yung mga bilihin. Ah, may mga natutulog dito. Kanina maraming natutulog dyan, eh. Lumatag lang sila ng, ng, ng tent. Ah, ngayon, lamig. Ayun. Dito, ang daming latag ng tent na kagabi. Ayun, meron pa nito rin. Diba? Ayun. Galing yan sa iba't ibang mga lugar. Tingnan natin sa bike. Natin sa bike. Mamaya ito, mapupuno mamaya ito. No massage, ah. Ayan. Ito sa mga, mga bikes. Oh, marami na rin eh. Oh. Marami na rin. Oh, ah. Marami na rin. Marami eh. Marami na rin eh. Dami.
Bukas, bagsak ang presyo dito ng mga ano. Lalo doon sa may session in Bloom. Sigurado ang daming tao doon yan. Yung mga, yung mga taga baba. Dito umakyat sa taas. Yung mga taga taas, bumababa. Ayan. Mga kapatid. Ayan, ang ganda dito. Oh, ha? Dami oh. Dami. Oh. Busy busy. Oh, di ba? Dami mga turista. Yung bukas yan, hanggang Sunday kasi Sunday, bukas. Lahat ng mga bilihin, ano, pagbabagsakan. Mga pagkain, sapatos, damit, pantalon. Lahat. Mag dito, meron pang buy one take one. Kasi bukas ang closing ng Panagbenga. Tapusan. Ano?
Hindi ko bagong pag-profile picture.
Balik tayo. Balik tayo dito. Ayan. Balik tayo dito. Oh. Ito, alam mo, wala eh. Pero ang dami niyan, punta. Jogging lang muna tayo. Jogging, jogging. Bagsak muna tayo na ano, magbawas tayo ng taba sa katawan. Ayan, mga kapatid. Diyan, maraming ah, maraming mga ano dito kagabi. Paggabi dyan, marami nag, nagtalagay ng tent. Diyan sila natutulog. O, yung iba, oh, wala na. Ayun, meron pa na pala. Diba? So, yan. Ayan. No? Okay. Ito po ang kalagayan ng ano ngayon, Burnham Park. Yung iba nandun na. Yung concert kasi. Sige po.